Hello guys, dito kami sa bukid guys. Punta kami ngayon ng bukid guys. Kasama ko yung utol ko guys. Ano kami, tignan namin kung kailan kami mag-aani guys. Yan na, anong oras na ba? Yan na. O, kulang mga ano, mga 17. Mga 10, February 10. Dapat ito babo para makuha ya. February 10. Yan na guys, mag ano na, malapit mag-ani na kami ngayon February 10. Beta mo natin anak ako ni ano. Ko ni Kuya Bong. Yan, ito na guys, oh. Confirm na. February 10.
Wala din.
8. Yeah, 8 pa advance ni luway as luway ulo. Basta na rin 8, amo basta lang ka. Ayun na. O, tol, anong masasabi mo dyan sa palay ni tatay?
Maganda yung palay niya. Maganda din yung bunga, maganda rin pagkahinog. Kaya sa awa ng Diyos, makabawi din kahit papaano.
Ayun. Tol, tingnan natin doon sa banda doon. Kami guys, tingnan namin doon sa dulo. Yan, lakad-lakad muna. Habang tinitignan yung bunga ng palay. Para sure na sure kapag ano na, mag-ani. Sigurado na maganda simple binangawan niya. Hindi naman siguro malasa ito. Tama na niya. Malasa. Yan guys, kahit na ano mo, makapal naman guys yung damo. Ay, yung palay pala. <laughs> Kala ko yung damo yung makapal, palay pala. Ayan. Ano yung baka may simpes. Ah.
Wala.
Ayan, tao, tao, tapos siguro. Okay, tao. Tapos, ay, saan pa na ilagay?
Matay ba?
Ay, dyan na. Sige, ba maglibor. Ikot-ikot sa bukid. Gawin niya.
Ay, nakabit
Ah. Magkuha na ano te, at sinta.
Ayan.
Ah.
Pare naman siguro.
Sinta tayo, ganda. Ah.
Ang nahalos ko dong
Mga 18. Mga 18.
Yan.
Paano? Ay, 18. Basta 8 mo.
8. 8 sigurado na ito.
Ay, 8.
Luto ano? Kaplas na lang.
8.
Masulok at mapula ulo.
Ayan guys, oh. Nandun pa kami sa dulo. Niya.
Masulok at mapula ulo.
Kayang-kaya na rin. Yan. Daming ano palay guys. Ayan guys. Kaya kami pa ni 80 rin ko ano 80.
Takbo na di.
Ano ate ano, grabe na oh. Pamiluay na natin. Pamiluay na nila alam na rin. Yan guys oh. Wala pang tubig guys oh, namumuti na yung bukid oh. Yung katabi namin. Sa amin guys oh, mag-aani na kami dito. Sa ano na. February 8. Ayan. Confirm. February 8.